Okay. So, ayan mga master, good morning po sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Ayan. So, nandito na naman tayo sa isa na naman panibagong episode ng ating uh, Lalamove serye. Short Ride Edition Saga. <laughs> Ayan, so kahapon po bumiyahe ako mga master, pero wala akong vlog kahapon. Kasi anong nangyari, ang dami nating booking kahapon. As in, ang ganda talaga ng biyahe natin, no? Ang kaso lang, nagkaroon ako ng problema sa ano ng camera natin. Kumbaga yung kuha ko hindi naka ganito, no? Hindi naka ganyan, naka horizontal. Nakayuko. Nakayuko yung camera ko, nakukunan lang itong ano lang, ito lang dashboard. Throughout uh, biyahe natin, ganun ng ganun. Hindi ko napansin na nakayuko pala yung camera. Kaya nabaliwala lahat ng video natin kahapon. Wala man lang pasubali si Lalamove eh. Bakit niya babawasan yan? Siguro na-trace niya nung nagsi-short ride na tayo, no? <laughs> Kasi nung naglo-long ride tayo, hindi nababawasan niya mga master eh. Nung nag-short ride booking tayo, tinan nyo, oh, ganyan agad. Walang hiya na yan. Ayan ang bad trip mga master. Kahit naggaano dito sa Lalamove mga master, ito tandaan nyo, lalo na sa mga baguhan. Alam niya na mga datihan na kahit gaano kaganda ang serbisyo mo, hindi nila titingnan yan, no? Sisirain at sisirain pa rin nila yung ratings mo. Yun po ang katotohanan dyan. Kaya, kaya wag ka magtaka, may mga rider na nagbabalasubas na rin eh dahil sa ganyan. Kasi wala ka namang ginagawang ano, mali, wala ka namang ginagawang masama. Ang bawi naman sa'yo, imbis na magkaroon nga ng pakonsuelo di bobo, talagang sisirain talaga yung rating mo. Napansin ko na yan mga master. Pag hindi tayo bumabiyahe ng one week, halimbawa one week tayong nag-off sa, ano, sa biyahe, binabawasan ni Lalamove yung ratings natin. Hindi lang ako nagsasalita tungkol dyan, pero ngayon magsasalita na ako. Halimbawa, hindi na naman tayo bumiyahe ng one week, ubos na naman yung ano natin, ratings natin. Ganun po ang nangyayari. Hindi ko alam kung bakit nila ginagawa yun, no? Walang walang makapag ano eh, walang makapagpaliwanag eh kung bakit nila ginagawa. Kung bakit sila nagbabawas ng ratings na ano, na ganyan na biglaan. Nag-chat na ako sa support nila, wala namang sumagot eh. Walang makapagpaliwanag din. Raulo. <laughs> So, no choice mga master, plastikan na lang talaga, ganun talaga. Hayaan na natin si Lalamove, total eh, wala na tayong magagawa dyan. So, ayan, nakwento ko lang mga master.
Ayan, so maraming salamat sa inyong pagsama ulit dito sa biyahe natin at sa mga sasama sa biyahe natin, no. Thank you po in advance sa inyo. Sana tapusin niyo yung video mga master. At sana meron tayong matutunan sa araw-araw na biyahe ko dito sa Lalamove serye natin. Ayan mga master, dun sa mga makakapanood ng video na to, ako'y nananawagan dun sa mga nagbubook sa Lalamove, no. Huwag naman kayo maging tanga. Pambihira naman kayo. Tignan nyo, magbubook kayo dalawa, sabay. Diba? Paano pag may kumuha nitong isa, tapos may kumuha nung isa? Ano mangyayari dun sa rider na mahuling darating? Eh di ba ika-cancel yung ano, yung booking? Madalas na nangyayari sa akin yan eh. Itong mga engot na kliyente na to, nagbubook ng dalawa tapos di naman nila kina-cancel. No? Si rider pa magka-cancel. Ayun oh, parehong address yan mga master oh. Parehong pair. Oh. Pambihira oh. Tapos ikakatwiran nila ano, na, na-pick up na. Pag nahuli ka. Pag itong isa nakuha, itong isa visible pa din yan sa mga rider. Malamang dun sa hindi nakakaalam at kababrowse pa, pa lang ng app, pag nag-short ride booking siya, makukuha niya yan mga master oh. Loko yung nag-book na ito eh. Mga master kung, ayan, tingnan niyo mga master kung gaano kababa yung mga booking. Doon sa mga hindi pa nakakaalam, no. Ayan no, Las Piñas to Cainta, one hundred eighty-one. Grabe, ang layo niya mga master. That's roughly thirty kilometers sa one hundred eighty-one pesos. Parañaque Noveleta, one sixty-five. Grabing baba. Ayan no. Parañaque, Dasmariñas. Ito malupit, one hundred forty-four. <laughs> Diba? Ikaw ba bubiyahe ka ng ganyang kalayo? Ito malupit mga master, Las Piñas, Calamba. two forty-three. Oh, saan ka pa? Bacoor Biñan, one seventy-four. Rush pa. <laughs> Thank you daw. Sino bang kukuha ng ganyan mga kahit hindi ko talaga kukunin yan. Napakababa niyan mga master. Ito malupit, Las Piñas Biñan, one, one thirty plus twenty, one fifty na yun. Wala kang mapaglagyan mga master, oh. Bacoor Taytay, ang layo nito ha. one seventy-eight. Oh, long ride pa tayo. Parañaque General Trias, one seventy-five. Parañaque General Trias City, one sixty-six. Bacoor to Pansol, one seventy-two. So yan po mga master ang kalagayan ng mga long ride booking. No wonder mga master, hindi na ako naglo-long ride kasi talagang para ka lang ano, ginagawang alila dyan sa ano, long ride niyan. Tapos pagdating doon, ikaw pag masama kasi nga natagalan ka. <laughs> Ayan, dito lang tayo sa short ride. Bihira na yan, oh.
Okay, ayan mga master. Ay, lechugas. Mukhang mali ate na ano natin, na-pick up pa natin. Pero okay lang. So, meron na tayong booking. Ito, dun sa ano, dun sa na-pick up pa natin. Madalas na rin ako nag-pick up dito, mga ilang beses na rin. So, maganda rito kasi mga master, merong priority fee to eh, na nag, pag nagbo-book to. Kahapon, nag-priority fee siya ng one hundred pesos. Ngayon naman, nag-priority fee siya ng fifty pesos. Pero ito mga master, short ride booking lang to. Okay. So, ito mga master, andito na naman tayo sa Las Piñas at ganitong oras po. Meron dito mga uh, nanguhuli. Huwag kayong lalagpas dyan sa puting linya na yan, sigurado. Pagdating doon sa dulo, take it kayo. <sighs> Okay. So, ayan mga master, nandito na tayo sa ating pick up point. Bilisan lang natin to. Rush daw to, rush. Okay, walang problema yan. Dali naman tayong kausap eh. Bigyan lang tayo ng magandang rating eh. Okay yun eh. Ah, meron sir.
Nag-pick up ka ba na dito?
O sir, pang ilang pick up ko na to sa'yo.
Nakailan ka na?
Oo.
Taga saan ka ba kuya?
Taga dito lang, sa Pulang Lupa lang ako, boss.
Save ko nga yung number mo.
Hala. Nalaglag yung...
Naiwan mo doon?
Naiwan ko yung isa, dalawang I D yung dala ko lagi eh.
Save ko yung number mo. Pagka may multiple ako,
Sige boss, pag ano. Dito lang naman ako eh.
full time ka o ano?
Ah, uh, semi full time. Ito na lang, driver's license.
Bill, niya, saka na lang niya transfer.
Hindi, i-update nyo na para sabihin nyo on the way na ako. Para hindi na tayo magantay. Oo. Sige boss.
Malapit lang naman eh.
Muni Oo, pag ano lang. Dito lang yan sir, sa kabila. Oo. Sige boss. Ano? Wala pang ten minutes, nandito na tayo sa ating drop off. two kilometers lang kasi. Hello po. Uh, good morning sir. Lalamove, ano po? Lalamove delivery po. Nandito na ako sir sa may ano, B I R sa baba. Ah, sige boss, sige boss. Okay na sir, sige. Alright, first pick up ang master. Ay, first pick up at first drop off. Nakakuha tayo ng regular customer. So ayan mga master, meron na tayong second booking papuntang Las Piñas. Ayan, fifty-four pesos lang to, malapit lang.
Kinabahan ako, kala ko acrylic na malaki. Ito lang pala. So ayan mga master, meron na tayong first pick up. Mura lang. Mga ano, yung mga ganitong kalalapit na booking mga master, two kilometers, three kilometers, didiretso ko na to. Hindi na ako nag-aantay ng kasabay. Ngayon mga master, nandito na po tayo sa ano, sa ating drop off. Ito ma'am, fifty-four lang. Ay, okay na. Yan na. Oh, may, may tip tayo ha. Thank you po. Right mga master, since na malapit tayo dito sa amin, uuwi muna ako kasi ano, meron tayong tawag ng kalikasan. <laughs> Okay mga master. Ayan, umuwi ako ng bahay, <laughs> nag-C R muna ako. So meron na tayong pick up. two point eight kilometers lang. Ah, two kilo, dito lang. Hindi ko ma ano to si si Google Map. Parang tanga eh. Pinaiikot-ikot ka, pwede namang diretso na sa ano agad eh. <laughs> Itong pick up natin mga master, one point something kilometers lang to. Kaso lang ito si Google Map, kung saan saan ka padada, padadaanin, paikutin ka sa malayo. So ayan, meron tayong pick up. Ah, dito lang to. Short ride lang mga master, fifty pesos lang. Dito na tayo sa ating ano, ah, pick up, pick up point. Tawagan na natin yung kliyente natin dito. Lechugas oh. Ito lang pala t-shirt. Mali lang ng pinpoint. So ayan mga master, nandito na po tayo sa ano, sa ating drop off point. fifty-seven lang to. fifty-seven lang boss. Ayan, salamat. Okay. So ayan mga master, meron na tayong ano, meron na tayong pick up. Ano to? Frozen. Dito lang sa amin. Um, hindi ko kinukuha to kasi ano, medyo mabigat. Eh kaso nagdagdag.
Ay, nagdagdag siya. Malapit lang naman ang ano, ang drop off. Hindi ko lang trip kanina. sixty-six pesos kanina, ngayon nagdagdag ng twenty. eighty-six pesos. Eh, walang kumukuha. <laughs> E di, tirahin na natin to. six kilos. Para sa three kilometers or four kilometers, three kilometers lang to eh. Not bad. Tingnan natin mamaya kung gaano kalayo yung drop off natin kasi may mga paikot-ikot pa dito eh.
Daganan to, ha?
Ah, wala, wala naman.
Wala naman.
Oo.
Madali madurog. Ay, papicturan mo nga nasa loob cellphone ko.
Ano ba to, ma'am? Um, ah, parang ano?
Japanese siomai eh. Mas madali siyang madurog kaysa sa normal.
Oo. Ayan mga master, meron na tayong ano, tingnan natin kung gaano kalayo to ah. Malapit lang naman talaga to. May na signal dito. Ayan mga master, meron tayong ano, pick up ulit sa kanila ulit, dalawa. So dalawang pick up natin, oh. Ito ano, papuntang Muntinlupa. Eh sayang kasi medyo mataas yung fare. Kaya kinuha ko na lang. So pwede na rin to mga master, tirahin na natin to. Yan, pagtabihin ko na lang. Ayan, sige. Oh, sakto lang pala eh. Okay, okay. So, meron tayong double booking. Isang short ride, isang mid ride. So, ang ginawa ko dito, kaya nanigurado muna ako mga <laughs> master dun sa ano eh, sa pick up. Kasi same pick up lang, tinawagan ko muna bago ko i-swipe. Ngayon, na-confirm ko na six kilos lang naman. Tsaka ko sinwipe, tapos pinick up ko na. Kasi mahirap na eh, kasi sa kanila, ano, mga frozen yun doon. Minsan twenty kilograms eh. Hindi sinasabi. Eh, meron naman silang number sa akin. Tinawagan ko muna bago ko i-swipe. Ayun. Ah, pagkasabing six kilos lang, tsaka ko sinwipe. O di sigurado na ang dala lang natin mga master, nine kilos lang lahat-lahat.
eighty-six po.
Okay, salamat. Sana meron. Ito, ito. Pwede to. Ay, nawala. Tsugas ng unahan tayo mga master. Ayan mga master, ah, dahil wala tayong makuhang kasabay, pero naghahanap pa rin ako. Naghahanap pa rin ako ng kasabay papuntang Muntinlupa. Eh, didiretso na muna natin to, gagapangin natin.
So ayan mga master, uh, nandito na tayo sa ano, sa Muntinlupa. Ayan. At wala pa rin ako nakuha ang kasabay. Ang hirap kumuha ng kasabay papunta rito sa Muntinlupa. Nagkamali ako ng pick up. Drop off lang sir. Uh, tawagan natin para alam ko. Ito ma'am. Oops! Medyo mabigat. Thank you. Kulang pa. Ma'am, ano po? one forty-three.
Ang mahal, one twenty-nine lang binabayad.
Eh, ano po eh. Ito pa yung nakalagay sa Lalamove oh. Okay. Ayan, salamat. Galit pa. one twenty-nine lang daw binabayad niya. Yan ang problema kay Lalamove. Paiba-iba. So, kasalanan na naman natin yan. I-report na naman tayo dyan dahil sa pricing ni Lalamove. Bayaran pa ako ng kulang eh. Bihira itong mga to. one twenty-nine lang daw binabayad niya. Wala akong pakialam kung one twenty-nine yung binabayad mo noon. one forty-three nakalagay dito eh. Oh. Kailangan ba natin magsinungaling dyan? Kailangan pa tayo. Buti binilang ko. Hindi kasi ako nagbibilang minsan ng ano eh. O di sana nalugi tayo. one forty-three, one forty-three nga nakalagay eh, di ba? Ayan oh, laki-laki na nakalagay, oh, one hundred forty-three. Tapos bibigyan niya lang ako ng one twenty-nine. Kasi daw one twenty-nine lang daw ang binabayad niya. Merong ano, tawag nito, may sariling presyo. Ewan ko sa inyo, ang gugulang nyo. Bawal makiihi. <laughs> Sa iba na lang tayo iihi. Sa kalsada na lang tayo iihi. Ang hirap kumuha ng ano, ang hirap kumuha ng booking dito sa ano, sa tawag nito, Muntinlupa, papuntang Las Piñas ah. Litsugas na yung mga master oh, bad trip oh.
Ayan, na-report na tayo. Bumaba na naman yung ano ko, yung ratings ko. Hayop na yan, no. Nakaka-bad trip yung mga kliyenteng ganito eh. Hindi marunong umintindi. Akalain mo, report tayo mga master, dahil siningil lang natin yung tamang presyo na binigay ni Lalamove. Magkano ba yung ano, yung fare? one forty-three. Tapos galit pa yung babae dahil ang binabayad lang daw niya is one twenty-nine lang daw. Wala tayong pakialam doon kung nagbabayad siya ng one twenty-nine kasi nagkakataon naman talaga na paiba-iba yung fare ni Lalamove eh. Ayop na yan, oh. Bad trip yung mga ganitong tao. Barya na lang eh. Kung one twenty-nine yan, hindi ko kinuha yan papunta rito sa Muntinlupa, mga master. Kaya ko lang siya kinuha kasi one forty-three. Medyo naka-high demand ng konti. Kaya pinick up ko na. Tapos yan, na-report tayo dahil dahil siningil lang natin yung para naman sa atin, yung para lang sa atin. Kasi binayad niya sa akin one twenty-nine lang, sakto eh. Eh, sinabi ko sa kanya na one forty-three yung ano, yung payment. Di ba? Tapos pinakita ko pa sa kanya yung booking eh. Nagrereklamo yung babae dahil one twenty-nine lang daw ang binabayad niya pag nagpapabook siya. Wala man akong pakialam dun kung one twenty-nine yung binabayad niya kada book, eh tayong natapat na medyo mataas eh. Hindi mo, hindi marunong umintindi itong mga to. Kaka-bad trip. Ito naman si Lalamove, kinampihan pa. Itsugas na yan, oh. Nakakawalang gana talaga, <laughs> mga master. Hindi man lang tinanong ni Lalamove kung magkano yung fare. Siguro report ako, ano, sobra yung hiningi ko. Tingin ko yun yung ano eh. Kaya ang bilis bumaba ng ratings ko eh. Kanina, buma-, mababa na yan dahil nga, ewan ko ba, bakit bumaba ngayon, bumaba na naman. Dahil lang, tingin ko dahil dun sa babae na yun. Report tayo. Well, hindi naman natin siya ginulangan, mga master, di ba? Patas naman tayong naningil, hindi nga tayo nan-, nanghingi ng sobra eh. Sakto lang eh. Kung magkano lang yung nakalagay sa booking, yun lang yung siningil natin, one hundred forty-three. Pero binabayad niya sa akin, one twenty-nine lang. Siyempre, hindi naman tayo tanga para tanggapin yun na ano, kulang yung binayad niya. Kung magkano yung dineclare ni Lalamove, edi yun ang sisingilin natin. Eh, may sarili siyang presyo eh. Pero hindi maganda rito mga master. Report tayo na sobra yung siningil natin. Nag-agree naman si Lalamove. Ayop na yan. Bad trip.
Ay nako, uubos talaga pasensya mo eh, no? Ayan, bumaba na naman yung rating natin. Kaya pala hirap tayo makakuha ng booking, oh. Diyos me, may mga tao talagang ano, hindi marunong umintindi at makaunawa. Pakonsuelo di bobo na nga lang. Sakto na nga lang siningil natin. Wala man tayong hinihinging ano, sobra. Reneport pa tayo. <laughs> Naka... <laughs> Kaya mayroon mga ganun pag-iisip eh, no? Grabe. Pinakita mo na lahat-lahat yung booking. Ayaw pa rin paniwalaan yung nakalagay sa Lalamove. Tumalupit. Tayo pa rin ang mali. Tsugas na yan, oh. Master, nakachamba rin dito sa Alabang first time, no? So, puntahan na natin to. Papunta Las Piñas. Tawagan na natin. Saan kaya dito yan? Tingnan natin, ha. Block six. Okay, saan yan mga master? Tawagan natin. Wala pa. Wala sumasagot. Lechugas. Nandito na tayo sa pick up point mga master. Baka yan ang ipapadala sa atin, no? Yan, naka ano na yan, no? Yung tatlong patong na yan, ay hindi ko talaga tatanggapin yan. Bahala siya sa buhay niya. Ayaw, ayaw sumagot eh. Lechugas na yung mga master. Bad trip tong ano, kausap natin ngayon, no? Ay, itong kliyente natin. Kanina pa ako nandito, magti thirty minutes na. Ayoko sana mag-cancel eh. Ang problema, hindi ko matawagan yung pick up at saka yung drop off. Parehong hindi sumasagot. Parehong unattended. Kainis. No choice mga master, nag-cancel na tayo. Ay, sabay-sabay ang ano ah. Sabay-sabay ang mga pasaway ah. Grabe oh. Yan oh, tayo nag-cancel niyan. So, ten minutes tayo magpapahinga. At dahil dyan mga master, ganito na lang gagawin natin. Ayoko na dito sa Alabang. Balik na tayo ng ano. Balik na lang tayo ng Las Piñas. Ang hirap pumick up dito sa ano. Ang hirap kumuha ng booking dito sa Alabang. Sa Muntinlupa, puro malalayo yung pick up at saka alanganin yung drop off. Alright.
So ayan mga master, naggapang na ako papunta rito sa Las Piñas kasi talagang walang makuha dun sa Muntinlupa. Meron man, kaso ang lalayo ng pick up, mga seven kilometers. Wala nga ako nakitang pick up na two kilometers eh. Mga, ayan mga master, nandito na tayo sa Las Piñas. At dito na tayo mag-start ng mga short ride booking natin. Hindi na muna tayo kukuha ng papuntang palayo, no? Pwede hanggang Parañaque lang. Ayun, ay sa wakas, buti na lang punta tayo ng Las Piñas. So meron na tayong booking mga master. Dito lang to sa may ano, Everlasting, no? Ayan, so puntahan na natin para ano, ma-pick up na natin. Hello po. Ah, Lalamove po. Ma'am, nandito na po ako sa may Everlasting Street po. Boss, ano ho bang address nyo, sir? Ah, ma'am. Everlasting yung...
Everlasting Street o home?
Ano, Everlasting ano po? Home? Everlasting Homes.
Paglabas mo, meron diyang crossing. Kakanan ka. Pagkanan mo sa dulo, kaliwa.
Okay, salamat. Mali po eh. Sige po, tatawag. Boss, saan bang Everlasting Homes? Do
Dalawang everlasting, mayroon doon, mayroon dito.
Saan yung isa? Mali dun eh. Dito.
Doon, sa, doon, doon sa ano.
Okay.
Sa gitna namin ba?
Sige, sige.
Kay ikaw ba Lalamove?
Apo.
Ay, ito, ito na.
O, sa Saint Dominic nga, naka-address sa eskwelahan. Sa eskwelahan.
Opo.
May contact ba kayo sa kanya? Pasabi naman ano, ah, papunta na ako.
Ah, sige po, yan.
Abangan niya yung tawag ko kamo.
Ah, sige po kasi.
Ayun, kaka-chat ko lang eh.
Keep the change.
Ayan. Thank you, ma'am. Okay. Keep the change. Bumawi naman si ma'am. Alright, so ayan mga master. Ah, okay, so na-drop off na natin yung ating parcel. Ito sa may eskwelahan, no. At ayan, okay naman yung ano, yung tawag nito, yung delivery natin dito. So balik tayo ng Las Piñas kasi ayoko dito sa Bacoor kumuha ng booking dahil palayo. Tatawid lang naman tayo ng tulay kaya ah, ayan, puntahan na natin, no. Balik tayo ng Las Piñas. Tsaka meron din akong tiningnan dyan kasi kaya ako, kaya ako sinadya dito sa Bacoor.
So, let's go, let's go. Balik na tayo ng Las Piñas. Kuha pa tayo ng booking. Marami pa tayong booking na pwedeng makuha. Ayan na nga mga master. <laughs> Tapos na ang ating biyahe. Hindi na ako tumuloy sa biyahe, no. Naka-anim na booking lang tayo dahil umuwi ako sa bahay, nagpahinga ako, hindi na ako nakabalik. Ah, tinamad na ako, may mga ginawa kasi ako eh. Yan, so yung mga naging cli- client natin, okay naman. Ah, wala masyadong tip mga master. So yan ang ano. <coughs> Right, so yan lang mga master. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog, no. Ah, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama nyo rito sa ating ano, sa ating biyahe ngayong araw na ito. Ayan, so magkita-kita po tayo sa susunod na updates. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless po.